Pag may nangyari kay Tatay Digong at hindi nyo na ibalik ang lahat ng pera ng taong bayan, diyan kayo malilintikan. Tandaan nyo yan ha! Diyan kayo malilintikan.
Magulo na po yung Mendiola. Kaya nga po, itong mainstream media, hindi po natin maintindihan. Although sanay na po tayo sa mga fake news na ginagawa nila, no? Pilit po nilang kinokonekta yung kaguluhan na nangyari sa Mendiola sa mga dito po sa nagtipon sa Liwasang Bonifacio. Makikita naman po natin yung mga suot na damit ng mga nanakit sa pulis. Makikita po natin yung tatak na maso at yung, yung karet, which is ayun po yung simbolo ng C C, C P P, N P A, N D F. So, hindi po natin maintindihan kung bakit sa atin po nila kinokonekta yung mga ganong kaguluhan. Dahil simula po na nagkaroon tayo ng programa, simulat sa pool, alam po ng mga kapulisan natin yan na tayo po ay payapa. Kaya sa mga nanonood dyan sa inyong mga tahanan, sa social media, tuligsain po natin ang bias at ang peking mga pahayag ng mainstream media. Parte po yan ng monopolyo. Pinapagalaw po sila ng mga oligarch, no? Napilit, binabagsak si V P Sara na siyang may tunay na malasakit sa bayan. Yung kabilang grupo sinisigaw, ikulong daw. Duterte, panagutin daw. Saan mo pananagutin? Eh yung sabi nga ng C O A, unmodified opinion na nga. Diba? Ganun po kawalang hiya ang gobyerno natin ngayon. Ganun po kawalang hiya ang ating mainstream media. Pilit po nilang binabaluktot ang mga katotohanan. Kaya sana po, sa mga manonood natin dyan, subaybayan niyo po itong ginagawa natin programa. Ayan po, sa harap natin yung mga vloggers, sila po yung nagko-cover. Simulat sa pool, walang edit ng mga tunay na nangyayari. Simula noong September twenty-one. Kaya po nananawagan ako sana lang sa mga manonood, samahan niyo po kami dito. Tigil po natin ang kulay politika. Labanan po natin ang korupsyon, mga kasama. Yun lang po, maraming salamat.
Isa lang sasabihin ko, B B M, Presidente ng Pilipinas, hindi ka marunong mag-manage ng bansa. Bumaba ka na dyan! Palpak ka! Wala kang ginawa! Kundi magpirma ng magpirma ng mga pinipirmahan, hindi mo siguro binabasa yan. Basta mo lang pinipirmahan. Yung mga budget na yan na napupunta sa mabulsa ng mga congressman. Lalo kay katambalos-los na yan. Ang kapal naman ng mukha nyo. Hindi kayo naaawa sa Pilipino. No? Ang gusto nyo lang, magpayaman na magpayaman.
Paano naman kaming mahihirap? Kaya nga kayo pinaupo dyan para tingnan nyo ang mga problema dito sa Pilipinas para tulungan nyo. Yung pera nga budget na binibigay sa inyo, ano ang ginagawa nyo? Tingnan, tingnan nyo buong Pilipinas. Umikot kayo. Ano ang makikita nyo? Mahihirap, mga dukha na hindi naabutan ng tulong. Yung mga ayuda na binibigay nyo, kakurampot lang yan! Kumpara sa mga ninanakaw nyo, billion, trillion, saan napupunta yan? Dapat nga yan, itulong nyo sa taong bayan. Hindi yung kung ipadala nyo sa ibang bansa, doon nyo hinahakot ang pera. Ibili nyo na kung anong mga luho nyo sa buhay nyo. Hindi na kayo nakontento kung anong meron kayo. Ha? Mga walang hiya kayo. Ang kakapal ng mukha nyo. Ang mga kayong mga politiko, congressman, ikaw B B M. Sabi mo, napakayaman nyo. Marami kayong gold, ginto. Ano ginagawa nyo sa ginto sa Central Bank? Di ba binibinta nyo? Umpisa kay Aquino at hanggang sa'yo. Dapat itulong nyo sa taong bayan yan. Na dapat ma-improve ang Pilipinas. Ang mga eskwelahan ng mga bata sa bundok, tatawid! Nakaano sa ano? Ano ba yung tawag dyan? Yung... Ha? Yung tawag dyan? Natatawid sila. Sa tulay! Tapos kung mahulog pa yung mga bata, di na patay sila sa ilog. Dapat tinitingnan nyo yan. Napakawalang hiya nyo. Kahit pa nagsasulok-sulukan ng buong Pilipinas. Tingnan nyo ang ginagawa nyo. Napakawalang hiya nyo. Napakayaman ng Pilipinas. Alam ko yan. Since bata ako, inuobserbahan ko kayo lahat ng mga politiko. Sa totoo lang, hindi ako bumuboto eh. Kasi wala, wala akong nakita matino na presidente ng Pilipinas kung hindi si Tatay Digong. Yun ang nakikita ko. Alam nyo, Marcos, I hate you. I hate you. Sobra ng ginagawa nyo. Ang tanga-tanga mo. Napakagaling mo magsalita. You deceive us. No? Ang galing mo magsalita. Pero, ang mga salita mo, hanggang doon lang. Walang sa gawa. No? Binibigyan ka namin chance for three years. So what did you do for three years? Nothing. Kundi, pagkaupo, sabihin nyo, pag-upo namin, ganito, ganito. Sa plataforma nyo, wala. Ang plataforma nyo ay magnakaw ng pera, ng kaban, ng taong bayan. Isauli nyo yan. Ibalik nyo lahat ng ninakaw nyo. Galit na galit ako sa inyo.
Sorry, Mister President. Wala kang respeto sa aming mga Pilipino. Dapat irespeto ka namin. Pero saan ang respeto? Paano ka namin respetuhin? Binababoy niyo ang Pilipinas. Nakikipagsugwatan kayo sa mga Amerikano. Sorry to say that. Pero yun ang katotohanan. Anong mga, mga dukha dito? Bakit? Isang sobrang pera nga kinuha niyo sa kaban ng bayan, ipatayo niyo ng mga pabahayan. Magpatayo ka ng school. Magpatayo ka ng hospital. Na nangangailangan ng mga Pilipino. Hindi namin deserve yung mga kurampot na ayuda na yan. Isang five hundred pesos, two thousand pesos, five thousand pesos, what's that? Kumpara sa mga ninanakaw nyo, ibalik nyo! Mga walang hiya kayo! Mga putang ina nyo! Hindi ako marunong magmura. Pero ngayon, mumurahin ko na kayo mula ulo hanggang paa. Pag namatay kayo, hindi nyo madadala ang lahat ng pera na ninakaw nyo sa taong bayan. Ikaw, Mister Brawner General, I tell you, mag-isip-isip ka. Doon ka sa tama. Huwag ka sa mali. Huwag ka kumampi sa mga kademonyuhan. Kumampi ka sa Panginoong Diyos at sa taong bayan. Yan ang paparating ko sa iyo. Maawa kayo. Hindi ko siya, hindi kita inaano, Mister General Brawner. I know you are such a nice guy. I know matalino ka rin. Pero isipin mo naman ang kapakanan ng taong bayan at lalo na ang mga bata na nag-aaral, mga apo hanggang sa henerasyon, hanggang sa kamatayan. Pag may nangyari kay Tatay Digong at hindi nyo na ibalik ang lahat ng pera ng taong bayan, diyan kayo malilintikan. Tandaan nyo yan ha! Diyan kayo malilintikan. Sinasabi ko lang sa inyo, mamatay man ako para sa bayan ko, para sa taong bayan. I'm not afraid to die! Dahil dito para yan sa taong bayan. Mga gago kayo, wala kayong ginawa kundi magnakaw ng pera ng taong bayan. Kayo mga senior, na katulad ko, I'm sixty-eight years old, lumabas naman kayo sa mga bahay nyo. Hindi lang yung nakaupo lang kayo, manood ng T V. Dapat makikipaglaban din kayo. Malakas pa tayo eh. Ako lalaban ako, do or die. Maputang yan nyo. Nasabi ko lang sa inyo, walang hiya kayo ang kakapal ng mukha nyo. Huwag na kayo magtago-tago dyan. Humarap kayo dito sa Pilipino. Kung ako lang masusunod, hindi ko lang abutin nyo sa akin eh. Bibitayin ko kayo ng patiwarik sa Luneta Park. At ipapa-firing squad ko kayo. Yon ang tama para sa inyo, mga magnanakaw at mga kurap.